Ayos dito, bossing. Kainsan. Talagang panalong-panalo tayo dito.
Yes. Ayun.
Dalawa na nandito yung gumam. Dito. Kaya lang, naganda ako sa
Okay na. Bigyan mo ng ano, libreng uh, ano na lang si sir, t-shirt or what. Hindi na talaga mapigilan ang lakas ng Coleens kainsan. Tinalo pa ang mga chismis ng mga marites sa pagkakalat ng balita. Iba talaga pag nabibigyan ng discount ang mga kainsan, talagang ikukwento ka sa mga kakilala. Malaki ang nagagawa ng word of mouth. Unang customer nga natin ay from Magsaysay pa. Ang gusto niya sanang bilhin ay yung mga tigna nine hundred ninety-nine na sinesale natin. Kaso wala akong nakita na size niya at fit na gusto niya. Pero binigyan ko na lang siya ng pangmalakasan nating tigo one four nine nine. Binigyan ko naman siya ng discount dito kaya panalo na rin siya. Nagtataka nga siya kung bakit iba-iba daw ang sukat ng mga Levi's. Sabi ko naman, depende po yan sa fit. Pinagtapat ko nga yung dalawang magkaiba ng size, isang thirty-two at isang thirty-four, pero halos magkaparehas lang sila. Pag skinny kasi ay sakto lang sa kanya, pag straight cut or loose straight ay maluluwang po kako yon. Kursunada nga rin ni sir itong gray na to, kaso nga lang ay mabibiti na siya sa pambayad. Pero masaya siya dahil kahit papano ay nakakuha siya sa amin ng Levi's. At nilagay ko na nga sa ating pangmalakasang paper bag para presentable pagka inabot natin sa customer na bumili.
Mahirap pag may sa akin yun. Hindi ko makachamba eh.
Totoo naman talagang mahirap mag-mine sa live selling namin, kaya kung meron kayong pagkakataon na makapunta, eh mag-walk-in na lang po kayo kainsan. At binigyan ko pa siya ng pangmalakasang discount sa huli.
Ay, three hundred sir. Pwede na yan. Ito sir. Oo.
Tinanong ko nga kung magkano yung barya niya at sinabi kong pwede na yan para may panggasolina pa si sir. Bagong satisfied, kainsan na naman. Maraming salamat. Ingat po kayo. Pangalawang customer, syempre ang hanap pa rin yung mga sale natin na nine hundred ninety-nine. Napasuba nga pala agad itong kainsan natin matapos mapanood niya yung pinost ko ng mga nilabhan. Sabi niya ay baka may natuyo na raw sa mga pangmalakasan natin na sale at mga new arrival. Pero hinanapan ko muna si sir sa loob. Ayan, at pinilian ko muna siya. Marami pa naman dito kasi pa-start pa lang naman ako nito sa aking live selling. May mga napili naman ako dito, kaso nga lang ay tatlong piraso pa lang. Pinakita ko nga rin pala itong five eleven na thirty-four na green kay sir. Buti ngayong araw ay marami akong pagpipilian, kaya naman marami akong ipapakita sa mga kainsan. Ito na nga yung tatlong five eleven at pinakita ko na kay kainsan. Sana ay kanyang mapusuan at magustuhan niya yung mga kulay. Kaso nga lang ay hindi nagustuhan ni sir yung tatlong unang nilabas ko, kaya naman namili na ako ng mga tuyo dito sa labas. Ang gaganda pala, grabe. Ngayon ko lang silang nakita kasi sila Boss Commander ang naglaba ng iba dyan. Tsaka yung mga admin ang mga naglaba at nagtupi. Kaya hindi ko pa masyadong nasisipat lahat ng mga Levi's na bagong laba. Ngayon pa lang. Sinabihan ko na nga rin yung admin ko dito na pakipasok lahat ng mga bagong tupi para maisama ko na sa aking live selling. Ang gaganda nga, yun oh, ang ganda ng faded na yon, tsaka yung leather patch kanina, solid. Itong mga nakikita nyo na to na napaka sobrang dami ay isinama ko na nga rin yan sa live selling, kaya naubos na. At wala na yung mga yan, ang bilis. Parang dinilaan ng anaconda. At napaka sobrang daming nag-walk-in din, kaya maraming nabawas dito. Yung iba ay hindi ko lang mga nabidyohan. Ito nga yung pinakita ko, yung napakagandang faded blue na to na leather patch na five eleven. Ang ganda ng tela niya. Pinasok ko na nga sa loob para mapilian na ni sir at para maisukat niya na rin. So ito, pinakitaan na natin sila sir ng mga natuyo na natin na Levi's dahil napanood daw sa pinost ko kanina. <laughs> Ayan.
Opo. Ah, mayroon pa naman daw kung sakali. Pero pwede po kayo magsukat pag gusto niyo, sir. I think mga thirty-two, thirty-three lang po kayo kasi American size yan eh. Mukhang kursunada na nga ni sir itong five eleven na black wash na made in Mexico dahil ayaw niya ng bitawan. Sorry dyan, sir. Maganda yan. Pinakita ko nga rin pala yung gray na yan kay sir na five eleven. Kaso nung inilatag niya ay bitin nga pala sa kanya dahil naputulan yun na five eleven black patch. Sayang, ang ganda pa naman ng kulay, gray wash. Okay na to sir, ito na yung final. So yan, ito yung nakuha ni Sir five eleven na made in Mexico. Solid followers natin, si Boss Kainsan, at lagi nanonood sa aking uh, mga videos. Updated po si Boss kaya binigyan ko ng pangmalakasang discount. So yun, kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan na original Levi's jeans dito sa Coleens, punta na kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Napakaganda nitong nakuha ni Sir, black wash na five eleven, soft denim, thirty-two, length I thirty. Hindi na magpapaputol dito si Sir. Makinis, sariwang sariwa kumbaga sa isda. May hasang pa. Ayun.
Ay, ha.
<laughs> Oh, pulang-pula pa yan, Kainsan.
Pulang-pula. Ayos dito, bossing. Kainsan. Talagang panalong-panalo tayo dito.
Yes, ayun. Thank you, thank you, Kainsan. So ulitin po.
Oo.
At pangatlo ay si Sir naman, kaso na-timingan niya na naka-live ako, pero kahit papaano naman ay nakapag-video din kami.
Sir Ray from San Miguel, Bulacan.
San Miguel, Bulacan.
Ano po, sir? Buong pangalan niyo po para po ma-shout out kayo.
Ayan, okay na yan. Tapos pasok ka dito pagpasok ni Sir. Boss, pasok na po kayo.
Sulat ko, baka hindi mabasa eh. Dito.
Opo, sige po, sir.
Sige po.
Baka mahirapan kang basahin eh.
Yeah, meron tayo kay Sir. Uy, salamat sa pag-highlight po. Pwede po kayo mag-comment ng at highlight, at everyone.
Ayan.
Okay, and at followers.
Ray Salangsang.
Yeah, bibigyan ko. Nagulat nga si Sir nung nakapaa ako, nahiya pang tumapak sa ating...
Ay, nako! Ay, no, no.
Okay lang po, wag na sir.
Maano ako sa ganyan.
Hindi. Pangmalakas ang carpet, pero okay lang naman kahit nakasapatos, walang problema yan. Sanay lang ako nang nakatapak. Yun. So yun, what is up mga kainsan? Meron tayong solid walk-in customer from Tarlac, Sawa, Ay, San Miguel, Bulacan.
San Miguel, Bulacan.
Ulit, ulit, ulit. Take two. So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer from San Miguel, Bulacan. So yun, nakakuha si Sir ng mga Levi's nating pangmalakasan, timing na maraming uh, new arrival ngayon. So yan, ano masasabi niyo sir? Legit po ba yung items?
Legit!
Legit na legit, ayan.
So, yung mga friends ko, mababasa nila yan mamaya.
Yes, boss. Ayun, mapapanood ko po kayo sa page namin. Within one week siguro may popost ko po yung uh, video natin.
Mm. Pag na-post mo siya, ilalike ko pa na ilalike.
Ayun, ayun, maraming maraming salamat sir.
Para makita. Oh.
Ingat po kayo, God bless.
Salamat din. Try na.
<laughs> Bigyan mo ng ano, libreng uh, ano na lang si sir, t-shirt or what. At dumayo rin yung kaibigan natin na matagal na nating suki. Basta may nakita ako na size ni boss, ay tinatabi ko agad sa kanya. Ganun siya kalakas sa akin, syempre. Ayan, at nakursunadahan ni Cap yung tinabi ko sa kanya. Napaka sobrang ganda niyan, makinis bago pa. Maraming salamat po sa pagpunta mga kainsan. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.